Bakit dapat o hindi dapat buwagin ang PALMT? Una sa lahat, ano ang PALMT?
Ang PALMT ay Philippine Association of Licensed Massage Therapy Incorporated.
Ito ay samahan ng mga licensed massage therapist na itinatag noong December 7, 2010. Ang PALMT ay kauna-unahang asosasyon ng mga masahista. Ito ay nabuwag dahil sa alegasyon ng korupsyon at pang-aabuso. Ano ang layunin ng PALMT? Una, patatagin ang sarili. Pangalawa, isulong ang profesionalismo sa pagmamasahe. Mga nagawa ng PALMT: kinilala ng pamahalaan, sumigla ang industriya ng wellness, kasangga ng DOH at TESDA.
Subalit, ano naman ang mga hindi nito nagawa?
Pagsunod sa batas patungkol sa kaperahan. Kapalpakan sa mga pangakong serbisyo. Kawalan ng demokratikong halalan sa buong organisasyon. Paging manhid sa mga daing at hinanakit ng mga miyembro. Pagbulag-bulagan sa panlilinlang at pang-aabuso ng kasalukuyang Pangulo ng PALMT. Pagpayag sa pangialam ng CAMT Secretariat sa mga panloob na gawain ng asosasyon. Kawalan ng malasakit sa pamilya ng namayapang bulag na kasapi. Mga mahalagang paalaala, sundin ang batas, pairalin ang Code of Ethics, ipaglaban karapatan ng mga bulag o sighted na mga masahista. Kapatid, ano ang tugon mo dito? Ano ang dapat nating gawin?